Kinakarga ni Lola ang apo niya sa balkonahe. Tapos inilagay niya ang apo sa upuan para magmasid ng tanawin. Bigla na lang parang may naalala si Lola. Iniwan ang apo at umalis. Kung mahulog mula sa mataas na lugar na iyon, tiyak na patay. Hindi nagtagal. Napansin ng mag-asawa na hindi bumabalik ang maglola. Nag-alala ang mag-asawa kaya naghiwalay sila para maghanap. Pero ang laki ng bahay ninyong ito. Matagal na silang naghahanap pero hindi nila makita. Kahit na nakapunta na ang babae sa balkonahe. Pero hindi niya alam na nasa 9 na palapag ang anak niya. Hindi alam ng mag-asawa kung ano ang gagawin. Biglang umalingawngaw ang boses ni Lola mula sa loob ng bahay. Dali-dali silang lumapit para magtanong. Pero parang nakalimutan na ni Lola na nasa loob siya ng apo niya. Naaalala ko lang na umakyat ako sa 9 na palapag kanina. Noong mga oras na yon, naakit ang bata sa mga ibon sa kalangitan. Ang upuang kinatatayuan niya ay gumalaw din. Ang sumunod na pangyayari. Buti na lang at nakarating ang babae sa tamang oras. Buti na lang at nasagip niya ang kanyang anak mula sa kamatayan. Sa wakas, nagising din ang matandang ina. Napakalaki ng kanyang kasalanan. Sa hapunan, tinitingnan ni Kuya Kwang ang kanyang nakababatang kapatid kay nanay. Pagkatapos ay gumawa ng isang mahirap na desisyon. Lumalabas na si Kuya Kwang ay isang taxi driver. Kaninang umaga lang niya pinapunta ang doktor sa nursing home. Binanggit din niya sa doktor ang kalagayan ng kanyang ina. Ngunit sinabi din ng nurse na dapat niya itong alagaan sa bahay. Hindi masyadong pinag-isipan ni Kwang yun noon. Pero lumala ang pagiging makakalimutin ng kanyang ina dahil natatakot na baka maulit ang nangyari noon. Kaya, walang awa niyang pinaalis ang kanyang ina. Nang malaman ng ina na ipinadala siya ng kanyang anak sa nursing home, handa agad siyang pumayag. Pero pinigilan siya ng kanyang anak. Sa totoo lang, hindi rin naman gusto ni CUNG ang mangyari ito. Pero ito lang ang paraan niya para protektahan ng anak niya. Pagkatapos, sa kabila ng pagpigil ng ina, inapakan niya ang gas at umalis. Anak, anak. Hindi pa alam ng magkasintahan na ang nursing home na ito ay hindi kasing simple ng inaakala nila. Si CUNG ay nagkaroon ng bangungot noong gabing iyon. Napanaginipan niya na pinahirapan hanggang mamatay ang kanyang ina. Pagkagising niya, nakaramdam si CUNG ng kaunting pagsisisi. Maaga pang namatay ang kanyang ama. Ang kanyang ina ang nagpakahirap para mapalaki siya. Kaya nakonsensya si CUNG at pumunta sa nursing home ng hating gabi, hindi para sunduin ang kanyang ina. Hindi ko akalain na walang laman ang kwarto ni nanay. Pati ang iba pang mga kwarto ay ganoon din. At anong nangyayari? Si nanay ay nagkaroon ng demensya. Ang anak niya ay walang awang inilagay siya sa nursing home. Ngunit doon ay nagsisi ang anak sa kanyang desisyon. Kaya naghanda siyang iuwi si nanay. Pero pagdating sa nursing home, pero nakita niyang walang laman ang kwarto niya. At ganoon din sa iba pang mga kwarto. Nako, naguguluhan si Kwang kung ano ang nangyayari. Bigla siyang nakarinig ng awitin na nanggagaling sa loob ng pasilyo. Lumapit siya dahil sa kuryosidad. Nakita niya ang isang grupo ng mga kabataan na nagdiriwang sa sala. Maliwanag na walang katuturan ito. Nagulat ang lahat nang makita siyang naroon. Lumapit ang nurse sa kanya.
At tinanong siya kung bakit siya naruroon ng gabing-gabi na. Sabi ni Kwang, sisunduan niya ang kanyang ina. Ipinaliwanag ng nurse sa kanya na karaniwang nakukonsensya ang mga anak kapag dinadala nila ang kanilang mga magulang dito pero normal lang iyan. Hinikayat niya si Kwang na maghintay pa ng isang linggo. Ang pakiramdam na ito ay unti-unting mawawala. Tinanong ni CUNG kung sino ang mga taong ito. Sinabi ng nurse na sila ay mga pamilya ng mga matatanda sa institusyon. Nag-oorganisa sila ng mga pagtitipon ng madalas sa nursing home. Muling nagtanong si CUNG kung pwede niyang makita ang kanyang ina, ngunit tumanggi ang nurse dahil huli na. Sinabi rin na hindi siya makakabisita hanggat hindi pa lubusang nakaka-adjust ang kanyang ina sa sitwasyon. Si CUNG, pagkarinig nito, ay wala nang nasabi. Ang kaya niya lang gawin ay bumalik at umalis sa nursing home. Pero hindi talaga siya umalis. May punto naman yung sinabi ng nurse. Pero pakiramdam niya, hindi ganoon kasimple ang lahat. Kaya't ipinarada niya ang sasakyan at bumalik. Kailangan niyang mahanap ang kanyang ina. Bigla niyang nakita ang isang caregiver na lumabas sa hallway. Mabilis siyang nakahanap ng isang silid at pumasok. Hindi ko akalain na may dalawang lalaki ang lalabas. Naririnig ang mga yabag na papalapit ng papalapit. Mabilis siyang nagtago sa aparador na malapit doon. Isang lalaki ang pumasok sa kwarto. At pagkatapos ay isinuot ang kanyang itim na bilog na coat. Si An Kwang ay nagmamasid. Talagang dahan-dahan siyang naglakad papunta sa aparador. Si An Kwang ay agad na pinagpawisan ng malamig. Sa susunod na segundo, diretsahang binuksan ng kalaban ang aparador. Pero hindi kanya nakita. Lumalabas na may isang lihim na pinto na nakatago sa loob. Naghihinala si CUNG na ang kanyang ina ay nasa loob. Kaya sumunod siya ng walang pag-aalinlangan. Ang bumungad sa kanya ay isang mahabang pasilyo. Maingat siyang humakbang. Natatakot na baka makagawa ng ingay. Tapos nakita niya ang isang silid sa tabi, kung saan may isang lalaking nakagapos sa kama. Naghihintay hanggang sa lumapit siya para makita ang nakapangingilabot. Natuklasan niya na nakita na niya ang lalaking ito dati. Lumabas na nung dinala ni Kuya Kwang ang kanyang ina sa nursing home. Nandoon din ang lalaking ito. Sa una ay balak niyang bisitahin ang kanyang ina. Ngunit tinanggihan siyang makabisita ng nurse. Parang may problema sa nursing home. At anong sikreto ang nakatago rito? Ang lalaking walang awa na nagpabaya sa kanyang inang may sakit sa pag-iisip sa nursing home. Ngunit nang bumisita siya, natuklasan niyang nawala na ang kanyang ina, hanggang sa makita niya ang isang lalaking nakagapos sa isang sikretong silid. Doon lang nalaman ni CUNG na ang lalaking ito ay katulad niya sa isang nursing home at sinubukang ilabas ang kanyang ina. Matapos mahuli, ay iginapos siya rito ng ganito. Mukhang may problema nga ang nursing home na ito. Biglang may mga yabag. Natakot si CUNG kaya nagtago siya sa ilalim ng kama. Pagkatapos noon, tatlong lalaking nakaitim ang pumasok sa kwarto. Sabay-sabay nilang itinulak palabas ng kwarto ang taong nakahiga sa kama. Sa dilim, hindi nila napansin si An Kwang sa ilalim ng kama. Pagkatapos, dumating sa isang sekretong silid na walang laman. Maraming taong nakaitim ang nakatayo dito. Ang ina ng lalaking iyon ay nasa loob din. Inay, matagal na kitang hinahanap, pero lagi nila akong pinipigilan. Iniwan tayo ni Chin dito. Gusto mo bang mamatay na ako? Hindi po, iuuwi na kita, Nay. Patawarin niyo po ako dahil dinala ko kayo dito. Kahit anong paliwanag ng anak niyang lalaki, tila hindi siya mapatawad ng kanyang ina. Nang bumukas ang kurtina sa likuran, biglang lumitaw ang dalawang nakakatakot na halimaw. Hinawakan ng isa ang ulo ng ina, ang isa naman ay hinawakan ng lalaki.
Ngayon naiintindihan na ni Kwang, ang mga taong nakita niya kanina sa hallway ay ang mga matatandang dinala ng kanilang mga anak dito para maging bata. Napagtanto ni Kwang ang panganib na nagbabanta. Hindi niya inaasahan na mahuhulog niya ang kanyang telepono sa lupa, tapos biglang tumalon ang telepono. Ang tawag ay mula sa asawa ni Kuya Kwang. Alam ng lalaking nakaitim na may isang nagtatangkang pumasok sa nursing home. Agad niya itong inutusan na hulihin ang taong iyon. Sa kabilang banda, ikaw naman ay hinarang ng isang lalaki ring nakaitim. Ngunit ang lalaking nakaitim ay walang balak hulihin ka. Lumabas na ang lalaking nakaitim ay ang doktor na nakaupo sa loob ng sasakyan mo. Noon ay binalaan ka ng doktor na huwag mong ipadala ang iyong ina dito. Sayang, hindi naintindihan ni Kuya Kwang ang ibig niyang sabihin. Sinabi ng doktor kay Kuya Kwang, ang halimaw ay kayang ibalik ang kabataan ng tao. Ngunit kapalit nito ay ang buhay ng mismong anak ng mga taong iyon. Nagbigay din ng doktor ng isang mahalagang pahiwatig. Ang hininga ng mga halimaw na iyon ay madaling magliyab. Pagkatapos sabihin iyon, hinubad ng doktor ang kanyang itim na balabal at ibinigay ito kay Kuya Kwang para makatakas. Sa pagtakas, natuklasan ni CUNG ang kanyang ina. Nakita niyang handa nang umalis ang kanyang ina, pero ang kanyang inang baliw ay umaawit pa rin. Sa huli, hinarang siya ng mga lalaking nakaitim. Pagkatapos, silang dalawa ay dinala pabalik sa lihim na silid. Hindi pa man natatagalan ay hinawakan na ng halimaw ang ulo ni CUNG. Akala niya mamamatay na siya, pero hindi lahat ng magulang ay gustong isakripisyo ang kanilang anak para lang sa kabataan. Ang ina ay pinipigilan ng kanyang nararamdaman. Ito rin ang nagbigay ng dagdag na oras kay CUNG. Palihim niyang sinindihan ng lighter, at pagkatapos ay inihagis sa kurtina sa tabi, dahil madali itong magliyab kapag naitalsik ng halimaw. Di nagtagal, kumalat ang apoy. Naging magulo ang eksena. Bago mamatay, sinabi ng nanay sa'yo, "Inay, mauna na ako, anak." Sumunod na sandali, nilamon ng apoy ang buong sikretong silid. Sa huli, ikaw lang, CUNG, ang nakatakas. Dito na rin nagtatapos ang pelikula. Ako si ST Review. Magkita-kita tayo sa mga susunod na video.